Imbag rabi sa inyo lahat, kakabsat, makabusoy. Ito ay short videos lang. Diba? Ito ay short videos lang, upload videos lang to. May isa kasing babaeng vlogger na pangalan ay Antiqueña. Diba? Eh, reyna rin pala ng fake news yung babaeng yan. Reyna ng fake news yung babaeng yan. Sinasabihan ako na uugod-ugod na daw ako, diba? Hindi ko na daw kayang pahiram daw ng saklay. Bilhan daw ako ng saklay, kawawa naman daw ako kasi uugod-ugod na daw ako. Pakita ko sa kanya bukas, di ba? Upload videos lang to. Nasa ebidensya mo, di ba? Gusto mo mag-basketball pa tayo. Mag, mag-jogging pa tayong dalawa. Tingnan natin sinong susurrender sa atin. Sa lakaran na lang, di ba? Ano sinasabing mo ugod-ugod na ako? Sinong gago nagsabi sa yung fake news yan? Si Mike, si Melby. Nagpapaniwala ka kasi sa mga yan. Yan na naman nagpakalat niyan. Ay, wala, si Macoy, uugod-ugod na yan. Mamamatay na yan. Di ba? Yan, si O F W Channel, isa pa yan. Di ba? Papaniwala ka sa mga kapwa mo vlogger na mga siraulo rin. Di ba? Kayo, maligo kayo. Yun ang ano ko dyan. Kayo, maligo kayo. Ang babaho na ninyo, di ba? Para kayong mga tanga na lang dyan sa EDSA Shrine, di ba? Huwag yung kapansanan ko ang ano ninyo. Wala akong kapansanan. Malakas pa ako sa kalabaw ngayon. Papakita ko sa iyo bukas, Antique. Antiqueña vlog, di ba? Kahit babae ka, kokol kita. Di ba? Pag pinakita ko sa iyo na talagang ano ako maglakad, diretso, mabilis, di ba? Na uh, active pa ako, di ba? Burahan ng channel. Burahin mo yung channel mo, burahin mo yung channel ko. Ganun lang yon. Burahan tayo ng channel. Panatalo ka, burahin mo yung channel mo. Yun ang challenge ko sa'yo. Fake news kang babae ka eh. Di ba? Sino man sinasabi sa'yo yung ano na, ugod-ugod na ako, papahiramin mo pa ako ng ano, ng baston? Walang yan, nilalakad ko nga ang, ang buong ano eh, Baguio City. Sino magsasabing ano? Sino magsasabing ugod-ugod na ako? Gago yung nagsabi nun. Ikaw, maligo ka muna. Baka yung pekpek mo, mabaho na rin. Hindi ka na yata naliligo dyan sa may, ano, dyan sa may Robinsons kayo, di ba? Pakita na bukas. Pakitaan tayo bukas. Yan, papatunayan ko sa iyo na malakas pa ako. Kaya ko pa maglakad, di ba? Upload videos lang. Yabang ng babae niyan, Antiqueña vlog. Huwag niyo susuportahan yan. Napakayabang din. Diba? Ugod-ugod na daw ako, kailangan ko na daw ng saklay. Sa kaya niya gagong, sa kaya niya marites na nakuha yung fake news na yun, di ba? Diba? Buhay pa, buhay ka pa pala. Buhay na buhay. Yung digong nyo, malapit na mamatay. Dying na. Oh. Yung digong nyo, malapit na mamatay. No, hindi, buhay pa, inaagnas ng kaluluwa niya sa impyerno. Yung idol nyo, di ba? Inggit kayo, yung idol namin malakas. Malakas pa si Apo B B M. Yung, yung idol niyo si Digong mamamatay na, dying na.
Yan, yan yung mga ano, yung mga tipong buhay, buhay pa, inaagnas na. Sinusunog ng kaluluwa sa impyerno. Diba? Satanas is waiting, diba? Sa inyo rin, mga supporters ni Digong, ni Sara, mga satanas din kayo. Mga satanista na kayo, diba? Kaya bukas, i-challenge kita, maglalakad ako bukas. Abangan mo na yung mga gagawin ko bukas ha, Antiqueña Vlog. Yan, hayop ka, babae ka, animal ka. Upload videos lang. Magano ka, ayusin mo pag ano mo ha, mamarites mo ha. Okay? Hindi ako ano, hindi ako baldado, gaga. Malakas pa ako sa kalabaw. May yung, yung idol nyo kasi si Digong, malapit na talaga mamatay, dying na. Diba? Dying na yan. Si Digong, malapit na yan. Yan. Yung sa Sara nyo, si Sara nyo, malapit na ma-impeach yan. Malapit na ikulong ng I C C yan si Digong, si Bato, yan si Bong Go, yan si Harry Roque, malapit na mahuli yung baklita na yan. Diba? Kaya wala. Wala kayong laban kay Kabsat Macoy, di ba? Makita ko lang sa'yo bukas. Mag-upload videos ako bukas. Sige. Bibidyohan ko yung gagawin ko bukas ha. Antiqueña Vlog. Abangan mo lang ha. Babaeng buriki. Babaeng mabaho ang pekpek. Di ba? Abangan mo lang bukas. Animal ka. Eh, upload videos lang. Gagong vlogger yan. Yung baba, kababa, la, mapababae talaga. Maka, mapalalaki din sa D D S. Mga kupal na vlogger talaga yan. Mapababae, maka, mapabala, makalalaki na vlogger. Panay kupal yan. Panayari nga ng fake news sa Marites. Sasabihin nila mamamatay na ako. Lakas, malakas pa sa kalabaw. Baka tadyakan ko pa yung babaeng yan. Tadyakan na lang, di ba? Sabi ko nga, labanan ko ng basketball o boxing. Eh, bukas, labanan ko ng lakaran yan. Abangan mo bukas ha, Antiqueña Vlog. Yung sinasabi mong pilay ha. Baldado, gaga. Sige, upload videos lang. Fuck you, Antiqueña Channel. Fuck you. Fuck you kayo lahat, mga D D S. Fuck you, Digong. Fuck you, China. Fuck you, Sara. Tangina nyo lahat. Bye-bye. Mga D D S na kupal. Fuck you.